Sa bayan ng Sual, bilang pagpapatunay ng sinserong serbisyo, kung saan nangunguna ang kalusugan bilang pangunahing agenda ng serbisyong Tatak Calugay Milyan, tinataya namang daan-daan na mga residente ang agad na nakinabang sa hatid nilang medical mission. Kaya naman sa panayam ng Pangasinan Today, ibinahagi ni Mayor Liseldo Dong Calugay ang ilan sa mga pangunahing agenda ng kanyang panunungkulan na nakasentro sa social services para sa mga mahihirap na residente ng naturang bayan. Panoorin natin si Mayor Liseldo Dong Calugay.
Ito po yung ating programa po talaga na tumulong po sa ating mga kababayan. Lalo na po ito po, di ba, tag-ulan po. So, andyan po yung may mga sipon, ubo. So, ito po yung una na aming pagserbisyo kasama po si Vice Mayor at aking mga konselor na kailangan po tulungan po natin ang ating mga kababayan sa gamot. Iyan po, may libreng gamot po tayo sa initiative naman po ng magkapatid po na si Ma'am Alma at si Ma'am Agnes po. Ting. So, yung iba po, pag susobra, ito po ay ibibigay po natin doon sa mga kababayan natin na alam po natin talagang walang-wala po talaga, naghihirap. So, ipapahatid na lang po natin yung mga sobra po na
<laughs> Right at their doorsteps.
Opo, opo.
Maibigay na ninyo yung serbisyo para sa kanila.
Opo, kasi meron po tayong ano, meron po tayong tinutulungan po talaga sa bawat barangay na sobrang hirap, ma'am. Ito po yung nakita po natin noon, nung unang term ko po, na nag-house to house po kami, walang-wala po talaga. Makita po natin yung bahay nila, ang bubong eh, tolda lang. So, nung nakita ko pong ganon, nung nanalo po ako nung unang termino, binalikan ko po sila. Ginawa po natin yung bahay. Hindi naman po maganda, ang importante po yung hindi po sila mabasa at maging maayos po yung titirahan nila, tutulugan. At bago po yun, habang ginagawa po yung bahay, eh, pinapadala ko po sa ospital para po sila ipa-check up. At pagdating po ng hapon, tapos na po yung munting bahay, eh, bibigyan po naman namin po sila ng bigas, may delata po at may pang-ulam po. Kumbaga, pang-ulam po nila. Opo, alam naman din po nila kung paano ko magmahal. Kaya ang sinasabi ko nga po, siraan nila ako sa lahat ng tao, wag lang po ako masira sa Panginoon Diyos.
Ano po yung nagbigay sa inyo ng mas lakas po ng loob na, di bale, at least ako, diretso lang yung focus ng Yes po.
Pamilya ko po una. Opo. Ang pamilya ko po. Sila po.
At ang pangalawa po, siyempre, ito pong bilang isang ama ng bayan ng Sual, eh, siyempre, kaya po ako nagtrabaho at tuloy-tuloy lang para po para sa kanila.
Kaugnay niyan, ipinasiguro naman ni newly elected Vice Mayor Max Milian na suportado ng Sangguniang Bayan sa pamamagitan ng kanyang liderato ang mga programa ng alkalde na may kinalaman sa paghahatid ng medical health programs. Sinusuportahan din nila di umano ang mga panukala na ma-institutionalize ng local government ang Local Government Funded College Scholarship Program na inaasahang susuporta sa humigit kumulang 2,000 mga college scholars. Panoorin natin si Vice Mayor Max Milian.
Bilang matagal na akong konsehal dito sa bayan ng Sual. I've been elected at eight terms bilang konsehal dito sa bayan ng Sual. When it comes to legislation to support the plans and programs of the incumbent mayor, lalo na yung priority niya, yung health, nutrition, and education. Kaya kami sa legislative department, kami sumusuporta sa kanya kung ano man yung mga ordinansa, mga resolusyon na dapat natin ipasa para masuportahan yung ikabubuti ng aming mamamayan. Nga lalo na ngayon, nakita nyo dito sa ngayon, mayroon kaming first day medical mission dito.
Sa trabaho agad, ano po?
To the initiative of the good mayor, nakapag-invite ng mga sponsor na nandito, joint pa project ng LGU at saka yung mga private sector, gaya ni Doktor Alma Oña at si Madam Agnes. Kaya nagawa itong medical mission itong araw. Mayroon yung mga binisip naming ordinansa, yung may institutionalize yung scholarship program para mabigyan na ng talaga yung ordinansa na para yan sa mga scholars, mga estudyante, para taon-taon mabigay yung tamang pondo.
Meron talagang pondo.
Mabigyan ng pondo yung mga scholarship.